So ito pong issue ng Chacha ay masyado pong na-politicize this last few weeks. Kahit na very clear si PBBM na ang gusto po niyang pagbabago ay sa mga economic provisions lamang po ng ating saligang batas. Ito po ay ginagamit laban sa kanya ng mga tao na gusto po siyang siraan o walang tiwala sa kanyang administrasyon. Para sa kanila, walang ginawang tama ito si PBBM. O kahit na it's very clear po na there are restrictions in our constitution that is holding us back at meron po diyang mga nakalagay na maaring hindi na po akma sa panahon po ngayon. Nung ginawa po yung konstitusyon nung 1987, wala pa po yung mga karamihan ng mga technology na nagagamit po natin ngayon. So it's definitely a different world when that constitution was made. Eh, according po to Congressman Teodorico Haresco, sabi niya, "We need to expand our capital, technology and entrepreneurship opportunities to create more job and compete globally. Economic transformation for the Philippines requires fellow public servants and fiscalizers to maximize opportunities for job creation, innovation, and international cooperation." Sabi nitong veteran economist na congressman din ngayon. So, he also compared yung pong ating sitwasyon doon po sa ating mga kapitbahay sa Southeast Asia. O for more than half a decade, the Philippines has been lagging behind our Asian counterparts. In 1967, we ranked third among ASEAN founding member countries, following Singapore and Malaysia. Now, we rank last among the five. Okay, so, ninote din po niya na yung mga ibang bansa, ito medyo nagulat din ako dito, hindi ko ito alam before. Singapore has made 9 amendments to the Constitution since 1965. Malaysia, 61 times nag-amend ng Constitution. Si Thailand, 20 constitutions and charters since 1932. Indonesia with 4 amendments since its creation. Compelling data shows that while our economy may be growing, the well-being of our people are falling behind our ASEAN neighbors. Revisiting the Constitution and amending restrictive economic provisions, specifically on foreign ownership, will be key to maximizing our economic potential and ushering the President's vision of a bagong Pilipinas. So panoorin po natin itong video ni Cong Haresco. Sinasabi po niya yung mga points niya tungkol po dito. Kung bakit kailangan po natin, at least dito doon po sa economic provisions muna, yung pong pagpapalit ng konstitusyon.
Happy Valentine's po. May I again greet our colleagues in the Senate, the upper house. We of the lower house, isang bahay lang po tayo. Tama na po sana, magyakapan na tayo. 35 years na po, globalization. All the countries beside us in the Western world, globalization, free flow of trade and capital. Tapos na po ang panahon ng nationalism. Matagal na po yan, panahon pa ni Mahoma yan. Tapos na rin po, ang resulta ng nationalism ay dahil po sa colonialism. Kaya globalization na po tayo. Buksan na po natin ang ating ekonomiya. Maraming salamat po.
Again?
We break up our society. That is completely untrue. The U.S., it's a free economy. You can buy land, whatever. You can invest in whatever, wherever. That's the land of the free. But it seems to me, from the point of view of economics, our constitution is for the land of the few. We don't have enough capital, we don't have enough technology, we don't have enough foreign entrepreneurship to participate actively in this global world. So that is why if we don't open ourselves to this debate about opening up the Constitution, we will be not only the laggard of ASEAN, but of Asia. Maraming salamat po.
So, ang pinakapunto po dito ay kailangan po natin maging flexible sa panahon po ngayon, okay? Pagdidebatihan pa po yan, lahat ng mga gustong ipabago sa saligang batas pagdating po sa ating ekonomiya, okay? Lahat po yan pag-uusapan pa at wala namang eksaktong, 'di ba, eksaktong ito na lahat ng mga pagbabago. Lahat po yan bubusisiin, hihimayin, pero ang punto po ay bigyan po ng pagkakataon, bigyan ng pagkakataon para mapag-usapan, mapagdebatihan ito pong mga changes na gusto po nating magawa. Kasi nakailang subok na ng charter change, kadalasan po ay napupolitika, naiisip ito ay para sa term extension. Diba? Ibang usapan pa po yan kasi sa totoo lang may mga nakikita din ako ng mga Pilipino na gusto naman ay baguhin. For example, yung presidente gusto nila merong re-election. Diba? Kasi nakikita nila sa ibang bansa, effective naman yung ganon. So, meron pong mga ganong pag-uusap pa. Pero sa ngayon nga po, economic provision pa lang yung pinag-uusapan po natin. Yun ang kailangan natin sa ngayon, sa ngayong panahon, para po makasabay sa pagbabago ng mundo po natin at makahabol tayo sa mga kapitbahay po natin dito sa Southeast Asia na who are experiencing high levels of growth na nararamdaman po ng mga tao nila. Tayo naman po, aasenso pa din naman yung Pilipinas, pero syempre gusto po natin yung growth na nararamdaman ng lahat, di ba? Walang naiiwan. So yun po, tingnan po natin kung saan pupunta yung mga to, and I believe that's the reason why pinupush ito ni PBBM. Syempre yung mga taong walang tiwala sa kanya, kahit anong sabihin niya, hindi po maniniwala at kokontra. Pero tingnan po natin kung saan po papunta po ito. I believe na kung yan po ang gusto ng tao, pakinggan po natin at pag-usapan natin, pagdebatihan po natin what is best for the country moving forward. Pero if we totally shut down yung pong pagiging flexible sa mga iba't ibang probisyon ng saligang batas, di ba? We are hindering our growth and sayang po yung opportunity that we are being given po to get our country out of yung get our fellow Filipinos out of poverty and provide a better quality of life for them. So yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Bye-bye guys.